What's up, what's up, mahal kong kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, at sa buong Philippine Archipelago. Sana all safe and healthy tayo para everyday happy. Tayo po ay kasalukuyan naririto sa isang tindahan ni ate ng iba't ibang gulay sa tabing tabing kalsada at sa bukirin.
Tabing kalsada.
Ayan po, kung inyo pong makikita ang mga halaman dito na naggagandahan.
Tabi ng palayan.
Kaya dito pa lang sa kubo ay medyo na amaze na tayo mga kababayan. Kaya ang aking masasabi lang, ako'y mapapakanta ng dahil sa kanyang mga paninda. Ito po. Ah, sa mga ano po, pagpasensya na po kung ako'y sintonado at talagang inborn na to. Ayan na po. Bahay kubo, ang kahit munti, ang paninda dito ay sari-sari.
Kahit malawak ay sari-sari, sibuyas, kamatis, bawang at luya,
Sibuyas, kamatis, bawang at luya, kangkong puso, patula, la,
kangkong, puso, patola, <laughs>
ah, pipino, pipino, at, at lemon, kamat, okra at kamatis, sitaw, wal, tuyo at suha, mantika at munggo, sam, sampalok at sayote, at mayroon pang ube.
pepino, at lemon, okra, okra at sili, sitaw, tuyo, sayote at ube.
Kung kaya kayo dyan, meron pa silang upo, ah, sayote, talong, di pa namumunga. Kaya kayo mga kababayan ko, magsipag lang kayo. Kung may bakanteng lote, tamnan nyo ito upang di kayo ay magutom ng husto. Alam nyo naman ang bilihin sa ngayon ay sobrang tataas. Di gaya dito sa tindahan ni ate, may saging at palay at may sako pa sa mga nangangailangan ng paninda na lalagyan ng inyong paninda. Sako, ito mabibili nyo.
Yan oh.
At yan na nga po mga kababayan. At higit sa lahat, ito ang kanyang kangkungan.
At dyan po ay mga nakatagong kayamanan ang hito, tilapia. Dangan nga lang at maliliit pa sila. Hayaan po muna natin sila ay bigyan ng pagkakataong lumaki. Sapagkat hindi na, para naman tayo ay masiyahan sa kanyang uh, paglaki. Uh, mas masarap uh, lutuin ang medyo malaki ng tilapia. Ayan po, tingnan nyo naman po ang kanyang mga tilapia, saging. Ayan po, at higit sa lahat, mayroon pa siyang mga tanim na gabi. Ayan po, oh, mga kababayan ko. Ayan nga po ang inyong makikita, ang tanawin dito. Na hindi nyo akalain na mayroon pa palang ganitong lugar sa aming komunidad. Bagamat ito ay malapit lang sa aming uh, munisipalidad, pero mayroon pa namang natitirang mga ganitong bukirin na sana ang ating pamahalaan pagyamanin ang ganitong mga kayamanang agrikultura upang hindi tayo ganong maghirap sa bigas at hindi na mag-angkat ng bigas sa iba't ibang mga karatig bansa natin. Sapagkat alam naman natin ang ating mga bilihin ay napakamamahal.
Diyan lang sila.
Hello sir, isang mapagpalang umaga. Pwede ba kayo masama sa aking content? Kung inyong ipapahintulot. Ayan po si sir. Sana all safe and healthy, sir. Saan man kayo magtungo, ano man ang inyong gagawin.
Oo, tama.
Hangad ko ang inyong uh, kaligtasan sa lahat ng oras at sandali, lalong-lalo na sa pagmumotor. Pagkat ang inyong lingkod po ay matagal din pong nagmotor nung araw, nung ako'y nagtatrabaho pa diyan sa Makati. Kaya ako'y nakaranas na rin ng aksidente. Dangan nga lang tayo eh, swinerte at eh, hindi naman grabe.
Are.
Kaya ang aking maipapayo sa mga palagi ang nagmumotor dyan o anumang uri ng sasakyan, manatili po tayo mag-iingat sa lahat ng oras at sandali, sapagkat ang kaligtasan ay yan ang ating kayamanan.
Wala kang kamuting balingoy, ano? Wala po. Dahon lang meron.
O sige sir, baka may nais, nais po kayong i-shoutout o batiin sa inyong mga
Bye-bye. Ah, dito lang ako sa Cavite ah.
ah, saan po kayo sir sa Cavite?
Ah, <laughs> dyan, dyan lang, Tuklong.
Ah, ah Tuklong ay pa eh. Magkalapit lang naman pala tayo. Ako dyan din lang sa labasan.
Eh, kababayan eh.
Mm-hmm. Karsadang Bago Dos din ako. Malapit dyan sa resort.
Mm, kaya Sir Bert, wish ko sana all safe and healthy sa inyong uh, biyahe.
Thank you.
Yun lamang po. Kayo po, te, baka may nais po kayong batiin sa inyong mga kababayan. Ano ba probinsya nyo, te?
Mayroon, Bacolod.
O, mga Bacolodinos dyan.
Mm.
Uh, shout out po sa inyo dyan.
Anong anong vlog mo kuya? Anong ano?
Ah, uh, Daily Oil Vlogger, sir.
Anong vlog?
Ah, uh, regarding sa mga oil, daily oil, mga content.
Ah, okay, okay.
Pagkat ako'y nagde-deliver ng mga mantika sa ating komunidad, sa iba't ibang tindahan dito sa ating panig ng ating uh, syudad. So, kaya aking naisipan na magkaroon ng vlog. Pagkat ang inyong lingkod, sir, ay senior na, kaya hindi na namamasada.
Oo, yun, tama, tama.
Uh, dito na lang po sa pagde-deliver ng mga mantika.
Kita.
Kahit papaano eh, naka, nairaraos din naman ang araw-araw na pangangailangan.
Ano, ano?
Bagamat ako'y meron pang pinag-aaral na uh, isang college at saka isang senior, eh awa naman ng Diyos eh nasusustentuhan naman kahit papano. Kaya ang payo ko lamang sa ating
Di ka sa Bacolod, Nay? Di ka sa Bacolod?
oo,
Ah, sa Kabankalan.
Abang ka lang.
o Kabankalan, no? Baka kababayan niyo po si sir, oh. Mga
Taga diin ka sir?
Ruas ko.
Ha?
mm, mga taga
Aruas.
Ah, Roxas.
Bacolod dyan, oh. Akalain mo sila palang dalawa eh.
Ayun ko sa taga Bangkalan eh.
Parehong magkababayan, taga Bacolod.
Roxas Capiz? Mama ko taga Bakakis din.
Kaya sa lahat ng taga Bacolod,
Jamindan.
Yung sa Mindan.
shout out po sa inyo dyan.
Kabankalan, sa Bacolod ako tayo <laughs>
Manatili kayong mag-iingat sa lahat ng oras at sandali, ano mang inyong ginagawa sa pang-araw-araw.
Ha?
Wish ko po sana all safe and
Jamindan, China daw yun, China.
Ah, Ina Norte, sa
healthy.
China
Kampo.
Para everyone, everybody happy.
Norte, oo.
Mabuhay tayong lahat na may dangal at takot sa Diyos at sa ating kapwa.
Oo. Mga mga pinsan ko.
Mahalin ang kapwa katulad ng pagmamahal natin sa ating mga sarili.
Wala na.
Yun, ayan po.
<laughs> Magkaaway na sila.
Away saka ano.
Akalain mo po yan. Nakakatuwa naman para sa kanila na yung pala sila ay magkababayan, parang taga Bacolod.
<laughs>
Ah, yung sinasabi po mga kanetizens na small world. Kaya sino ba naman mag-aakala na dito pala sila magkakilala sa ah, probinsya ng Cavite.
Tindahan.
Oo.
Tindahan.
Oh, dito lang sa tindahan ni ate. Kung wala rin tindahan ni ate, siguro maaaring di sila magkakilala. Gawa ng siyempre, eh, ang ating si sir, eh, padaan-daan lang namang siguro yan. Kaya lang, nagkataon na mayroon siyang mga paninda si ate. Kaya
Sige, Nay.
Hmm,
Salamat, Nay.
naging ano siya sa ano, ah,
sige, salamat.
Yeah.
paninda. Sige, oh, shout out po muna mga
<laughs>
Shout out dyan sa tanan.
hmm, mga kab oh, <laughs> oh, sige.
Tanan nga Cavite. Thank you.
Ingat po sir and good luck. God bless everyone. Bye-bye po. So, yun na nga po mga kababa.
Makikita yan daw kuya, makikita yan kahit saan, makikita yan
Ma.
Oo po, makikita po kayo sa YouTube at saka sa Facebook Reels.
Hmm.
So, so yan po ate, oh.
Yes, sige.
Panghuling ano, pagbati sa inyong mga kababayan, oh.
Oh, ginabati ko da sa Bacolod ang akon mga anak kag kakilala man.
Yung mga
Ang purok chairman namin si Dodoy de la Cruz nga palangga namo na.
Oo. Oh, iboto niyo po. Oh, iboto niyo daw po.
Salamat.
Mm, ingat po kayo mga anak ni Ate ano?
<chuckles>
Ano Ate Minda diyan sa Bacolod.
Mm, Minda, Minda.
Saan oh, particular sa Bacolod, te?
Kabankalan po.
O ka mga taga-Kabangkalan diyan, ito ang inyong kababayan si Ate Milda. Ah, binabati kayo at sana po ay mag-ingat kayo at mabuhay po tayong lahat para sa sarili natin.
Mhm.
Mag-ingat tayo. Yun lamang po mga kababayan ko.
Salamat.
Salamat and good luck. God bless everyone. Mabuhay Philippines.